P H. Pagka-open nyo naman po dyan, i-click nyo lang po ito. Tapos submit. Tapos yung member, i-click nyo. Tapos i-type nyo po dyan ang username, password. Tapos i-click nyo din po yun sa bandang baba. Tapos yun, start. Tapos pagka nag-open na po siya, makikita rin po nyo dyan yung inquiry, contribution, flexi fund, at saka yung West. Ayan po. Yan nyo po makikita ko na po yung payment nyo. Tapos, ay open nyo lang po yung P R N. Di po tayo kukuha ng P R N para ma-generate ko na po. Yun, i-type nyo po dyan kung magkano po yung ilalagay nyong pera sa isang buwan. Halimbawa po, January. Tapos, twenty-two twenty-two kayo magbabayad. Hindi po kasi na-post itong twenty twenty-two ko kasi hindi ko din po na-continue yung payment ko kasi hindi pa po twenty twenty-two binabayaran ko na kaagad. Kaya hindi siya pumasok. Sa twenty twenty-two ko pa po ito ipapasok. Ipapakita ko lang po dito kung paano po kumuha ng P R N. Isa-submit. Tapos pagka-submit, i-okay ninyo. Pag naging okay naman po yan, may lalabas ditong payment reward. Yan po. Yung nakikita nyo, yan po ay kakopy natin. Pagka-copy po yan, i-open po nyo yung Union Bank ninyo. Pag nakita nyo na po yung Union Bank ninyo, i-pay bills po nyo. Yung pay bills po yung ating pipiliin. Tapos may makikita kayong biller list. Sa biller list, itatype nyo po diyan yung social. Pag nakita po nyo ito sa bandang taas, pwede nyo na pong i-type ito ng social security system para hindi na po kayo gumamit ng maghanap-hanap kagaya ng ginagawa kong yan. Ihanapin ko po po dyan ng social security system. Doon po tayo magbabayad sa S S. Sa social security system na naririto sa Union Bank. I-download po niyo yung Union Bank para wala po, para dito na po kayo magbabayad. Kasi yung pong ibang ano, may charging fee. Pero dito sa Union Bank, wala naman po ma-charge sa inyo, sa inyong account. Wala na po kayong babayaran charging fee. I-copy paste lang po niyo, i-paste lang po dyan yung P R N. Tapos i-next ninyo. Pagka-next naman po ninyo, makikita na po niyo dyan yung Yung babayaran na tinype nyo po dun sa S S. fifty-two thousand po yung babayaran. I-type nyo lang po ang pay. Tapos, may marireceive kayong confirmation. Encode po ninyo yung number na yun dito sa ano, para maipasok na nila yung payment ninyo sa S S. Pagka na-successful na po itong payment na to, may marireceive kayong email. Yun lang po. Ito naman po gcash. Pwede rin po kayo dito magbayad ng inyong S S, ng inyong Pag-ibig. Punta lang po kayo sa Paybill. Tapos sa kapindot nyo po ng Paybill, government. Tapos sa government, may makikita na po kayo dyan ng mga pwede kayo magbayad sa Pag-ibig, sa S S ninyo. Yung S S, P R N po, yun po yung babayaran natin. I-select account type po ninyo yung P R N. Tapos, itatype nyo po diyan yung ano, i-copy paste nyo na lang po. Paste. Tapos yung makikita na po yun. Dito po hindi automatic na lalabas kung magkano yung ano, kayo na po magtatype kung magkano yung tinype ng P R yung sa P R N. Kasi sa Union Bank, automatic lalabas na po yung kung magkano yung tinype nyo sa S S ninyo. Dito hindi. Tapos yung O F W contribution. Tapos i-enter nyo yung email address nyo para dun isa-send yung confirmation na successful yung payment ninyo. Pagka ni-next nyo yan. Kaso ako hindi ko ni-next kasi sample lang po ito na itinuturo ko sa inyo. Kung ano po yung susunod na confirmation, yun na naman po yung itatype nyo. Next nyo lang po. Confirm. Pag na-confirm po yan, isisend po sa email ninyo yung successful payment po niyan. Baka may CoinPH, pwede po kayo dito magbayad ng inyong S S. Sa pagbabayad po ng S S dito, punta kayo sa Pay Bills. Tapos, hanapin yung S S contribution. Kaso dito, hindi pala siya pwede ngayon. Pwede kayo maglaro ng bitcoins dito. So, paglaro-laro naman dito ng bitcoins. Kung may pera naman ay nakalagay, mamimili na lang kayo dito kung bitcoins, Ethereum, Bitcoin Cash, X R P, U S D C, Link, Kens. Kaso mahal dito ang charge eh. Minsan depende kasi kung magkano ilalagay mong pera. Ang service charge niya pagka one thousand fifty pesos yung ibabawas niya sa'yo. For example, itong U S D C. Makikita nyo dito yung pagbaba at pagbagsak ng dollar. Ang fifty pesos ang kanyang hinihingi dito. So that pagka ang fifty siya, hindi siya magandang bumili. Ibabay mo lang siya kung magkano yung bibilhin mo. Halimbawa, bibilhin mo ay fifty pesos. Yan. Tapos, isi-slide convert mo lang siya. Tapos, papasok na siya dito yung pera mo. Antayin mo lang tumubo dito yung pera mo. Ganito yung laro dito sa CoinPH ng mga bitcoins. Legit naman po siya sa Pilipinas. Yun lang po.